Ito po ang aking homemade macaroni chicharon. Napakasarap itong papakin, pwedeng pang merienda at pwedeng pwede pong pangnegosyo. Paano po ba namin ito ginagawa? Tara, ipakita namin sa inyo yan. Para nga po sa ating macaroni chicharon, nagpakulo lang po ako ng sapat na tubig. Dapat po mas maraming tubig kumpara sa ating macaroni. Maglalagay po tayo ng dalawang kutsara ng asin. Yan, hayaan lang po natin yan na kumulo. Kapag kumukulo na po yung ating tubig, maglalagay tayo ng dalawang kutsara po ng mantika. Ang purpose po ng mantika, para po hindi magdikit-dikit yung mga pasta na ilalagay natin. Ganitong pasta po yung gagamitin ko. Penne Rigate po ang tawag sa ganitong pasta. Kalahating kilo lang po ang aking lulutuin. So ilagay na po natin yan dito. Haluin nyo po paminsan-minsan para hindi po dumikit sa ilalim o para hindi po dumikit sa kawali. Maglalagay po tayo ng dalawang kutsara po ng baking powder o Calumet. Calumet po yung brand na ginamit ko para hindi po magpait. Then mix po natin. Pakuluan po natin ito ng ten to fifteen minutes. Pagkalipas po ng fifteen minutes, luto na po yung ating pasta. Ganitong pagkaluto lang po ang hinahanap natin. Yung para baga pong sa sopas na pagkaluto. Ganyan po. Hanguin na po natin sa tubig. Pagkahango po natin sa tubig, maglalagay po tayo ng additional na langis. Mga tatlong kutsara po. Para po hindi siya magdikit-dikit habang pinapalamig natin. Or apat na kutsara po ang nailagay ko dito. Huwag nyo na pong hugasan sa tubig. At mawawash out po yung baking. Yan, hayaan na po natin yan dyan na lumamig. Ito na po yung aking mga pasta. Ready na po ito para ibilad sa araw. Maya-maya po ililipat ko na po yan sa bilao. And then para po patuyuin sa araw. two to three days po ang pagbilad nito sa araw. Dapat po tuyong-tuyo. I-drain ko lang muna po dito para mas lalo po mawala yung excess ng mga tubig.
Ito po ang result ng unang araw po namin ng pagbilad ng macaroni. Bali ngayon po kasi, pasulpot-sulpot po yung araw. Nawawala, bumabalik po. Ito na po siya. And then meron din po kami binibilad na pili. Ito na po yung naging resulta ng pinatuyo ko na macaroni pasta. Inabot po ako ng tatlong araw pagpatuyo po nito kasi may mga araw po na umuulan. So ready na po ito para iprito. Naprito po ako ng konti. Pakita ko po sa inyo. Nagpainit lang po ako ng mantika. Dapat po nito ay mainit na mainit yung mantika. Madalian lang po ang pagprito nito. Galaw-galawin lang po natin. Ayan na po. Oh. Yun, ganun lang po kasimple ang ating macaroni chicharon. Then wait lang po natin na mag golden brown. Then luto na po yan. And then another batch na naman po ng pagprito. I-drain po natin yung excess na oil. Ito po, ulit po. Yun. Ang galing po, no? Ganun lang po kadali. Ito na po yung mga naluto ko na macaroni chicharon. Bali, maglalagay lang po ako ng flavor. Nasa inyo na po yan kung anong flavor ang gusto ninyong gamitin. Ito po ay barbecue flavor. Mas gustong gusto po kasi ito ng mga kids, ng mga anak ko. And then, kalugin lang po natin para maghalo-halo. Ready to serve na po ang ating macaroni chicharon. Sarap ito mga ka-eyeball, crunchy. Mm. So yun lang po mga ka-eyeball, macaroni chicharon. Siya nga pala, hindi siya kasing laki ng mga chicharon na nabibili natin dyan sa, uh, dyan sa mga labas lang ano. Kasi hindi ito yung factory made na uh, may chemical pa na ginagamit. Ito po, baking powder lang po ang ginamit ko na pampaalsa sa kanya. So ano po ano, yun lang po ano. Uh, please follow, like, and share. And bye-bye. See you on our next vlog.